Kagabi, kagabi pa rin naglalagkit.
Kaya ba yan?
Ang dare kukuha ng ano, ng buhok sa kilikili si Ryan.
Okay lang, malinis naman yan. Parang bakla si Hoy, ano mo, hindi, ano lang, bunot lang. Isa lang ha.
Ayoko, ayoko. Iba na lang, di kaya. Wala.
Hindi na bango.
Wala tayo.
Ay, nalalasahan niya!
Sarap, masarap. Ah!
Ano pakiramdam?
Ah, nasusuka ako. Ah.
<laughs>
Woo!
Sorry, sorry.
Woo! Woo!
Hindi ko makita.
Huwag na, huwag na pare ko eh.
<laughs>